A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon po ay araw ng Friday at ngayon ay tayo po ay may pag-aaral dito sa Fanar Islamic Center. At ngayon may topic po tayo about sa ating nangyayari sa ating kapaligiran, lalong-lalo na po sa nangyayari sa Palestine at Israel. At ngayon bibigyan po tayo ng kaunting kaalaman bakit nagkaganito itong mga lugar na ito. Mamaya-maya po ay papaliwanag po sa atin ang ating butihing ustad.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kamusta po kayo, mga mahal na kapatid? No? Kaya po tayo sa iisang room lang lahat dahil yung topic natin, eh, concern naman natin lahat. So, <clears throat> inshallah, yung pag-uusapan natin sa abot ng ating makakaya ay yung mga nangyayari sa ating kapaligiran. No? Tulad ng pangyayari sa Palestine. Ang sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yahtam bi amril," ano? Sheikh? <laughs> Ano ito, Sheikh? <laughs> Hisiyu-siyu laung niya, sorry. Sino-sino ang walang pakialam sa kapwa niyang mga Muslim, eh, parang hindi siya kabilang dun sa grupo na yun. So, <clears throat> bilang mga Muslim, hindi dapat nawawala yung ating concern sa kapwa nating mga Muslim kahit saan mang lupalop ng mundo. Most especially dito sa Palestine. Okay? Although yung issue ng Palestine and Israel occupation, eh, matagal na po itong nangyayari since 1946. No? Kung saan ibinigay ito ng British. No? Pinaghati-hatian ito. Tulad po ang alam natin sa history, dati-rati, Ang pinaka-ruling empire ng Islam ay ang Ottoman. Last remaining Muslim empire o Islamic Empire is yung Ottoman Empire.
Nag-last.
Nag-rule sila for almost 800 years din. No?
Bago lang nag-in eh.
Ha?
1942. Nag-last. Mga 1942.
24.
Ay, 24.
1924. Okay? Yun yung pinaka First World War. Isa sa mga reasons bakit nagkaroon ng First World War, eh gusto nilang i-topple down yung empire ng Ottoman. Ito yung pinaka-last. So, kahit yung rulership ng Makkah and Medina, under po ito sa Ottoman Empire. Lahat ng mga emirs, dinideclare from dun sa Turkey. Okay? Sila yung namamahala sa lahat ng empire ng Islam. Until pumasok yung British. At yung mga France, no? Sila yung pinaka dating superpowers na ginawa nila, kung ewan ko kung narinig niyo yung si Arabia, Richard, ang tawag sa kanya, si British siya na natuto ng history ng Arabs. Natuto siya ng Arabic hanggang sa pumasok siya sa mga ranks ng mga Arabs. Okay? Ginawa nila, sinubdivide nila unti-unti yung mga borders. At sinasabi nilang, bakit kailangan maging under ang Arab sa isang non-Arab? Turkish rule. So unti-unti ito naging open sa idea ng mga Arabs na magkaroon ng nation and states. Dito na nabuo yung iba't ibang nations ng Saudi, ng Lebanon, <clears throat> until nasakop ito ng British at ng France. Nung nagkaroon na ng rulership yung France sa lugar ng Palestine, Binigay nila almost half ng lugar ng Palestine sa mga humingi ng asylum. Ang asylum, dahil nga merong genocide na nangyari sa Germany. Kiniklaim nila na 6 million Jews pinatay sa Holocaust. Na si Hitler, gumawa siya ng tirahan ng, ano yan? Ng mga Jews na ito, kinolek niya at sinunog niya ito, ang mga ito. So, nung nag-flee o tumakas ang mga ito, ang tunay na tumulong sa mga Hudyo, tulad sa mga previous na history, always na sumasakop sa kanila, sumasakop. Ano yun?
Sumasalo.
Oo. Hindi sumasakop, kumukupkop.
Kumupkop.
Yun, salamat, Abdulrahman. According sa history, ang kumukupkop po talaga ay yung mga Muslims. Sa mga atrocities na ginagawa ng mga ibang mga tao sa mga Hudyo. Tinanggap sila sa Israel, which is Palestine, tinanggap sila open arms ng mga Palestinians. Tinanggap din sila dati nung pinalayas sila sa Spain ng mga Christians. Ang tumanggap sa kanila, ano? Yung mga Muslim sa Egypt, mga Muslim sa Morocco. Pinapersecute po. Bakit? Isa sa mga rason ni Hitler, bakit ipe-persecute at tatanggalin itong mga Hudyo? Because economically, sila po yung kumokontrol ng economics ng Germany. So nawawalan ng rights yung mismong mga citizen ng German dahil dito sa mga kahit saan ka pumunta, ito po yung speciality ng mga Hudyo, ang negosyo. So, kung titignan mo yung international na banking system tulad ng World Bank, okay? World Bank, under po yan sa kanila. So, lahat ng rules and regulations na pinapataw sa mga bangko, hawak po nila. Kaya, ang Amerika hindi rin makagalaw dahil nga under sila dun sa sistemang galing ng Hudyo. Kahit sa Quran, titignan ninyo, sila yung mga taong magaling sa pera.
Okay? So, dineclare, binigay ng British sa mga lumikas from Germany papunta dun sa kiniklaim nilang promised land. So, nung pumunta, andun na, nanirahan, kinlaim nila hanggang sa naging unti-unting nagpalakas sila ng kanilang mga sarili. Nagkaroon ng first encounter between the Israelis, between the Jews, at saka yung mga neighboring Arab countries. Pumasok yung Jordan, pumasok yung Egypt, no? And the history of Palestine will continue, no, sa ganitong pamamaraan. Day in, day out, meron silang ginagawang pagmamasaker, pang mga injustices na ginagawa nila. Pero because mahina, no, ang mga Muslim sa panahon natin ngayon, wala, shut up. So bakit pumunta yung barko ng Amerikano? Ang claim nila, para walang other countries na makikialam.
Okay lang.
Kasi nga, sila yung may veto power sa United Nations. Sa United Nations, isa sila sa mga may veto power kung saan inaalagaan daw nila, kasi kaya nagkaroon ng United Nations dahil sa two succeedings na Great Wars, ang World War I at saka World War II. Para iwasan, nagkaroon ng United Nations para hindi magkaroon ng ganitong gulo. So, ang tanong sa atin ngayon, alam natin na nandyan na yan, continuous na yan. Ano ang role natin bilang mga concerned Muslims? Ano yung dapat nating gawin? Ha? Bilang mga Muslim, kasi hindi po pwedeng wala tayong gagawin. Tulad ng hadith ng propeta, hindi tayo kabilang sa umma ng mga Muslim kung wala tayong pakialam sa kanila. So, sa palagay ninyo, ano yung dapat natin gawin? Or kung meron pa kayong question, mag-question po muna kayo bago nyo po sagutin yung tanong natin.
Kahit sa history po na isinulat at binanggit, sinulat at binanggit ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa araw na malapit ng gugunaw ang mundo, darating, di ba, bababa muli si sino? Si Isa. Tama? Pagbaba niya, hahabulin niya etong Antichrist na mauna sa kanya. Tama? Siya yung papatay sa Antichrist. Si Antichrist, ang tawag dyan sa Arabic, ay si Dajjal. May mga puno na tinatanim ng mga Hudyo ngayon na kung saan binanggit na sa hadith. Pinapalaki nila, yun yung binanggit na dun sila magtatago dahil hindi mag-aani. Okay, dun sila magtatago. Maghahabulan si Jesucristo, hahabulin niya si Antichrist hanggang sa pinakahuling yugto ng kanilang battlefield ay yung Jerusalem. Diyan yung pinakalas. Kaya kiniklaim ng mga Hudyo na ito yung promised land. Sila yung tutulong sa Antichrist. So lahat yun, lahat ng mga yun, yung mga Muslim tutulong din kay Nabi Isa. Okay? So binanggit na po, until the end of time, talagang mangyayari. Ang tanong lang po sa atin ngayon, no? Ano yung dapat natin gawin bilang mga Muslim? Every time na nakakarinig tayo ng ganyan na mga news, pero subhanallah, kung talagang careful kayo sa pakikinig ng mga news, yung mga owners pati ng mga news na yan, yung BBC, CNN, sila rin yung mga owners niyan. Kaya kung maririnig mo, pagpapasok yung Hamas,
Terorista sila.
terorista sila.
Oo.
Kasi sila nga yung humahawak ng media. Kaya importante din yung role ng media ngayon, social media, kasi pwede mong palitan yung utak at opinion ng karamihan. Public opinion ang tawag dyan. Kapag na-steer, napagalaw mo yung public opinion ng mga tao, meron ka ng image na masama sa pag-deliver pa lang ng mensahe. Like for example, kapag ito nangyayari na to for over 16 years, ginagawa ito, nagbabombard yung Kasi kung makikita niyo po, ewan ko kung nakita niyo sa mga YouTube na pinapanood ninyo.